Magandang umaga po. Makabili tayo ngayon ng pata at ilalaga natin mga guys.
Bili tayo ng pata.
Ito. Ayan, pata eh, ayan.
Iwasan na natin to.
Palambutin lang natin sa tubig at ilagay na natin yung mga rekado. Hiwain lang natin luya at sibuyas at tanglad. Nilagyan natin ng tanglad guys. Ayan. Ay, ilagay na natin para lumasa na at lumambot na yung ito yung gulay na ihalo natin guys. Ayan. Ayan, medyo malambot-lambot na guys. Titimpla lang natin. Masarap ngayon humigop ng sabaw guys kasi bumabagyo mga guys. Ayan.
Dinamihan lang natin ng gulay. Mas masarap maraming gulay.
Lagay na natin yung gulay mga guys at dinamihan ko lang yung gulay. Masarap yung maraming gulay. Masarap guys yung maraming gulay. Tikman lang natin kung okay na ang lasa. Ayan, malinamnam nga guys at okay na. Ayan, bigyan lang natin yung kapitbahay pala mga guys. At ito, kakain na tayo.
Kain na tayo.
Kinukulit tayo ng anak natin, eh, ayan, sinama natin sa vlog.
Kain mo.
Bahaw. Oh.
Sinusubuan natin, ayaw niya. Ayan mga guys, kinukulit lang tayo. Ayaw niyang kumain. Ayan. Kinukulit niya ako kasi gusto niyang kunin ang cellphone mga guys. Dahil maglalaro na siya ng, ay manonood na siya ng pinapanood niya. Ayan. Kain po tayo mga idol. Ayan, ang mukha niya. Hindi mo maipinta yung mukha niya mga guys. Dahil kinukulit niya sa makunin niya.
Ano yan?
Gusto niyang kunin ang cellphone.
Kamatis.
Ayan. Ayun. Bago natin tapusin ang pagkain natin mga guys, hanggang bumabagsak na rumaragasa na po ang bagyo sa Bicol at sa iba't ibang lugar. Ingat po tayo mga guys. Thank you po sa panonood ng ating mga videos, mga followers natin at subscriber. Thank you, thank you. Habang Rumaragasa ang bagyo ng anong bagyo ay uwan, uwan. Uwan. Uwan mga guys ang bagyo. Katatapos lang ni Tino, yung Tino. Marami rin na pinsala. Ngayon eh meron na naman. Yun ang epekto ng mga kinakalbong mga kabundukan mga guys. Shout out dyan sa mga nagkakalbo ng mga kabundukan. Yan ang epekto. Sinisingil na tayo ng kalikasan. Yan mga guys. Ubos na natin mga guys yung bahaw. Bahaw pala yung kanin natin mga guys. Ayan. Thank you.